What's up? What's up? Paparicks TV on the road. Well guys, kamusta ang araw today? Yeah. So inuulan na rin ba kayo dyan sa inyong mga lugar? Yo. So, ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang, di ba? Nag-uumpisa lang tayo ulit. Tapos eto na naman. Nasa kalagitnaan na naman tayo ng taon, no? So, ano ba ang ganap sa mga nangyayari? Well, alam nyo guys, no? Sa mga nangyayari ngayon dito sa ating global, no? Siguro di naman lingid sa inyong kaalaman, no? Na ang ating territory ay pinipilit na inaangkin ng Chinese community, di ba? So, ang ating mga magiting na Philippine Navy ay nananatili ron sa kanilang pwesto, no? At patuloy na pinoproteksyonan ang ating territory, no? Which is lagi namang nakaback up si Uncle Sam, no? At ang mga anak ni Uncle Sam at mga pamangkin, no? So, kaya kumbaga walang pangamba, no? Na may magaganap na kakaiba. Pero alam natin nagkakaroon na ng hidwaan yan, no? Kumbaga isang pitik lang yan o isang kalabit lang yan o kung sino man yung magti-trigger na gagawa ng isang hakbang, eh sigurado yan, sisiklab talaga ang Kinatatakutan natin lahat, no? So, etong si China naman eh, talagang hindi naman siguro gagawa yan, no? Hanggang ano lang yan, pananakot lang yan, bully lang yan. So, hindi niya na talaga kayang girahin ng Pilipinas. Kasi unang-una, maraming Chinese din dito sa bansa natin, especially dyan sa Binondo, no? Halos sa puro Chinese ang mga nakatira dyan, no? Lahat yan ng mga nakaresidente dyan, puro Chekwa, at mga businessman dyan eh, puro Chekwa, di ba? Eh, sino bang mga namamayagpag na businessman dito, di ba? Kundi mga Chekwa rin. So, ay ang China, kaya hindi niya magagawang girahin talaga ang Pilipinas. Hanggang bully lang siya, no? Pero kung sakasakali mang gawin niya yon, di ba? At talagang gusto niya talagang mambira, ay siyempre lahat naman ng Pilipino hindi papalupig yan, di ba? Hindi papadaig yan. So talagang kung kinakailangan na lahat tayo ay magsama-sama para proteksyonan ang ating sariling bansa, eh gagawin natin yan, di ba? Isa na tayo sa magbo-volunteer doon, di ba? Well, sana naman, no, hindi mangyari talaga yung mga ganon, no? Kasi once na mangyari yun, talagang maraming kawawa. Hindi lang tayo eh, yung mga bata na isinilang na, at saka yung mga isisilang pa lang, at saka yung mga nasa sinapupunan pa lang, di ba? Kasi once na mangyari yan, hindi lang naman tayo ang magugulo, di ba? Maraming bansa rin na magugulo, makikiisa. Sigurado yan. Pero dahil nga siguro nag-iisip din tong si China na once na ginawa ko to, talagang siseryosohin to ng Amerikano. Talaga susuportahan tayo ng Amerikano. Actually, ang mga American ay nandito naman sa ating side, no? At katunayan nga eh, active sila ngayon sa kanilang balikatan exercise, no? Which is yun yung ating binibigyan ng serbisyo ngayon. So, kung sakasakaling maganap yan, ay siya, talagang lahat tayo bye-bye, di ba? Dahil sa mga makabagong teknolohiya ng pambomba, ay sigurado walang matitira, di ba? Siguro ang matitira na lang <laughs> mga metal, peraso ng metal, katulad nitong ginagamit natin na motor na to. Eh baka ito pulbos na rin, di ba? Kapag nangyari yun, no?
Pero dahil sa siguro dahil na rin sa pag-aagam-agam ng Chekwa, no, na nag-aalangan din siya. At siyempre, yung mga ano naman natin sa gobyerno, yung mga opisyal naman natin, eh, hindi naman nagpapabaya din yan. Siyempre, ayan, nakaantabay din yan. Ano't ano man ang maging resulta niyan, eh, talagang gagawa at gagawa ng paraan yan, di ba? Pero dapat talaga, ang gawin na lang, lahat ng bansa, kumbaga, wag nang ilagay sa isipan yung tinatawag na kaguluhan, no? Kalimutan na yung galit, puot. So dapat ang pairalin na ay love, make love, peace, not war. Diba? So andito na naman tayo sa traffic gaming na to, no? Traffic gaming. So ginagawa kasi talaga tong kalsada na to. Actually, dalawang ano to eh, dalawang segment to. Isa dito sa may pagliko sa may Sabers. Part ng Barreto to guys, ha. Sa mga tiga Barreto, tiga Olongapo. So kung makikita nyo tong video na to kung saan to nagko-cause ng traffic, syempre dahil nga sa road project, so yan ang nagiging cause, no? Kuya, pasok, huwag ka mahiya. Yun, no? Yes. Yan ang nagiging cause ng traffic, no? Itong road project nila ng government, no? Yan ang nagiging cause ng traffic. So, syempre, pag literal kang tiga Barreto, alam mo na yan, di ba? Nakikita mo naman yan, di ba? Hindi mo na kinakailangan magsalita niyan, di ba? Alam mo na yan. O, di ba? Siyempre, dahil road project yan, alam mo na yan, sino kumikita dyan. <laughs> Yes! Sana all kumikita sa project, di ba? Well, wala lang, no? Yun lang. Yes.
Alright. Shoutout dito sa kaibigan ko na to. Deligatoria. Si Megs Deligatoria. Kabro natin yan sa brotherhood na samahan nung araw. Iklus. Brotherhood namin yan noon, panahon ng era ng 90s, no? Parang sinasabi nilang frat, pero wala din, di rin nagtagal. So, ang naging yung pinaka-founder namin yan is isang nasa opisyal ng gobyerno dati dito sa Olongapo. So, hindi rin nagtagal yung brotherhood na yun. Tumagal lang ng siguro yung ilang taon lang. Tapos doon wala na. Nung mawala na kasi yung aming founder at yung mga namumuno, wala na rin, nagkanya-kanya na rin. So ano ba nangyari doon? <laughs> Di natin alam, no? So nung panahon na yan guys, grabe. Talagang lagi tayo nasasangkot sa gulo dyan, lagi tayo napapatrobol. So grabe. Yung mga kalokohan natin nung araw. Nako, puro basag ulo talaga. Tapos lagi ka pang hinahunting, no, ng mga nakakalaban mo. Tapos hinahunting ka rin ng mga pulis. <laughs> Kasi nga nirereklamo ka. Yeesh. So di ko makakalimutan talaga yung panahon ko na yan. Yung kalokohan ko nung araw talaga. Grabe, para akong galit sa mundo noon. Parang walang direksyon ng buhay ko. Parang ano, parang tawag dito, galit sa mundo. Konting kibot, nakaangil. Konting titig eh, gumagawa ng aksyon. So, grabe. Pero, that's the part of experience, di ba? Hindi naman ibig sabihin nun eh, pag ganun ka, hindi ka na magbabago. Di ba? Lahat naman may chance magbago. Lahat deserve magbago. Yeesh!
Alright. Kung ano na naman na sinabi ko, no? So, hindi ko na habaan guys, no? Mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Alright. So, thank you so much. Siyempre, Paparicks TV at your service. Yeesh. So, see you next ride. Paparicks TV out. Ride safe, everyone.